Tatlong sugatan matapos mag-amok ang isang motorista sa road rage sa Boso-Boso, Antipolo City sa Rizal kahapon ho nangyari yan. Nangyari ang insidente sa kahabaan ng Marcos Highway, Barangay San Jose, dakong alas 5 ng hapon. Lumabas sa investigasyon na sakay ng itim na Toyota Fortuner na may plakang DAN o DAN 7421 ang suspect at patungo sa Cogeo, Antipolo nang makaalitan nito ang isa ring motorista. Nang mauwi sa pagtatalo, sinubukan na umawat ng iba pang mga motorista na nakikita sa kanila o nakakita sa kanila pero nagpaputok ng baril ang suspect sa mga nasa paligid niya dahilan upang tamaan sa ulo ang isang 52-year-old na lalaki. Sa dibdib naman ang tama ng isang 29-year-old na biktima habang sa braso tinamaan ang isang 22-year-old na babae. Sumuko naman sa pulis ang suspect na kinilala lang sa alias na Ken at ngayon nahaharap na sa tatlong kaso ng frustrated homicide, paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at gun ban.